Gandang tanghali po sa inyong lahat, mga amiga. Ito na po yung aking linutong hipon. Ginisa ko sa bawang, bawang butter at saka sibuyas, mga amiga. Ito na po siya, luto na. Yan, sarap. Kain na po tayo, mga amiga. Ito po yung ulam ngayong tanghalian. Ayan. Yan po. Pinatuyuan ko po siya. Ayan. Ayan po. At saka medyo brown-brown po yung bawang po niya. Bango. Ayan. Ayan, ayan na po siya. Ayan. Ayan na po yung aking linutong hipon, mga amiga. Ayan. Tingnan nyo. Tan-awa. Ayan. Ayan po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga amiga. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, yung ulam kong linuto ngayon, mga amiga, tanghalian. Mainit-init pa. Mainit pa po. Ayan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Paki-follow na lang po. Like.